Sineryoso mo siya, pero ginawa ka lang niyang laro. Ibinigay mo ang lahat, yung oras, effort, at pagmamahal, dahil akala mo pareho kayo ng layunin. Pero para sa kanya, ang lahat ng iyon ay tila laro lang. Isang bagay na sinimulan niya pero walang balak tapusin ng maayos. Habang ikaw ay umaasa at nagmamahal ng totoo, siya ay naghanap lang ng pansamantalang kasiyahan. Hindi ikaw ang mali, hindi mo kasalanan na magmahal ng buo at totoo. Ang mali ay nasa taong hindi marunong pahalagahan ang kabutihan mo. Tandaan mo, ang larong sinimulan niya ay babalik din sa kanya balang araw. Ang karma ay hindi natutulog at mararamdaman din niya ang sakit na naramdaman mo. Sa sakit na ito may natutunan ka, hindi lahat ng tao ay deserving sa pagmamahal mo. Ngayon, mas alam mo na ang halaga mo. Darating ang tamang tao, yung mamahalin ka ng buo. Hindi ka lalaruin at hindi ka gagawing option. Sa dulo, ikaw pa rin ang panalo dahil natutunan mong magmahal ng mas tama at mas para sa sarili mo.